Hi guys! Welcome to my channel! Today guys, magluto tayo ng champurado. Paborito ko to eh. Dito tayo sa kusina. Ayan. Nag-ano na ako. Nagpapakulo na ako ng malagkit na bigas. Yan. Tapos, ang sahog ko dyan ay eto. Eto. Yan. Ito ang ihahalo ko sa champurado. Tapos, meron din akong milk. At meron din akong sugar. Dark sugar yan. Wait. Tingnan natin kung ano ang kung maluluto na yung ating ano. Kasi simula pa lang naman niyang kumulo. So, tingnan natin ha. Wait lang. Yan guys. Bali, kumuha ako ng Ricoa. Nilagay ko dito sa mainit na tubig, na, yung sabaw nung ano, ng pinapakuluan kong malagkit. Tapos dalawang kutsarang ganito ang inilagay ko na Ricoa. Ayan. Minimix ko mabuti para walang buo-buo. Lalagay na natin guys yung tinunaw ko na Ricoa dito sa pinapakuluan ko. Natin kung kukulay na siya. Ngayon, pag kulang pa, pwede naman dagdagan ulit. Basta mainit na tubig na yung ilalagay nyo sa tsokolate. So, kulang pa ng mainit para makuha pa yung tsokolate sa loob. Tapos guys, ilagay natin lahat ang 1/4. 1/4 lang tong asukal. Yan. Yung malagkit ko, 1/4 din lang yan na ginamit. Tapos ito 1/4 din.
Yan. Tapos, haluin nyo lang. Eto, tansyado ko na to. Yung 1/4 na malagkit. Tapos, 1/4 na kilo na asukal. Sa isang ganito, saktong-sakto lang yung tamis niyan. Hindi matamis na matamis. Hindi rin matabang. Sakto lang. Pero kung gusto niyo ng matamis, eh, dagdagan nyo. Ako kasi yung tamang timpla lang talaga sa akin palagi. Yan. Patunawin lang natin yung asukal na inilagay. Tapos halo-halo. Ayan, oh, tingnan mo, ang lapot niya, oh. Oh. Actually, pinapatunaw lang natin yung asukal dahil medyo luto na siya, medyo luto na yung ano, yung aking malagkit na bigas. Wait lang natin. Ayan na guys, luto ng ating champurado. Kain tayo. Yan. Kain tayo. Sarap. Paano guys, hanggang dito na lang tong vlog ko. Thank you for watching. See you on my next video. Bye!